Tapos na ang aming bakasyon at ito na naman ang mga seaman at uh, fisherman, balik naman sa pangingisda. Dahil medyo gabi na, lumalabas ang buwan at ito na ang time para kami makabalik sa pangingisda dahil hindi kami makapangisda habang maliwanag ang buwan dahil hindi ko rin alam kung bakit ganyan. Dumaan muna kami doon sa bangkal at namimili, namili ng aming mga gagamitin tulad ng aming bigas, ulam, pansamantala at mga gulay na aming pagkain at uh, mga kape, asukal at kung ano-ano pa.
Nagahulag pa yang ito ya, oh.
So habang kami naghihintay, nagluto muna kami ng aming tanghalian at uh, bumili ang aking pinsan ng hito at uh, amin itong pinaksiw sa
De? Buhi pa ya.
Kita ka lang, Jul.
kamyas. So habang nag-aantay kami dahil medyo madilim ang panahon at nagbabadya ang ulan, so nag-antay-antay muna kami ng
Kaon pa naman sing ano ay. Kaon naman tambo ya. Wa mo to tatlo gabi tani.
Ay, tani ginulat mo anay kaga.
matagal hanggang sa matapos ang ulan at uh, umalis na kami papunta sa aming destinasyon.
Nang ano?
Dahil hindi pwedeng umalis kami nang wala kaming dalang pagkain at mga kailangan namin dahil uh, sa laot yon at wala kaming mabibilhan doon.
Anong putsong ko kay way ganit tanto?
Ito naman ang pinsan ko ay nag-prepare uh, na ng tanglad at ng bunlaw. Akala ko dati ito ang tanglad ay ginagamit sa pagluto sa pagkain habang nasa laot. Uh, kaya pala ang dami-dami nila manghingi ng tanglad kaya ginagamit pala ito kapag bagong salta na naman ang sakayan sa pangdagat.
Sa ano, sa dulo.
So uh, yung katas niyan sa tubig ay uh, hinahagis doon sa lambat at doon sa buong sakayan. Iwan ko kung anong klaseng pamahiin yan, basta uh, iyon ang nakagawian ng mga fisherman. Sabi daw nila pampatanggal ng malas yan at pampaswerte naman yan. Pagsapit ng dapit hapon at ito na, nag-uumpisa na kaming mag-ariya ng lambat namin. Kung nakikita nyo, yung lambat namin ay kulay blue. Iyan ay malalaki ang mga mata at wala siyang bato at uh, pataw lang. So nakalitaw lang yung aming lambat at uh, hindi siya mabigat. Dahil hinuhulog lang namin yan sa dagat at uh, at iyon naman ang aming kapitan ay siyang nagmano-mano na magsagwan dahil hindi pwe-, hindi, hindi pwede na gamitan ng reverse ng makina. At ako naman ay walang ginagawa dyan, kaya nagbibideo lang ako dahil hindi naman pwede na lahat kami ay gumawa dyan. So tumutulong ako kung anong iuutos ng aming kapitan. Pagkatapos naming ihulog ang lambat na dyan ay mag-uumpisa na naman kaming magluto at maghahain ng aming panghapunan at antayin namin ng mga apat na oras o limang oras bago naman namin yan uh, it, iaakyat yung lambat. Pagdating na lumabas ang buwan ay tsaka naman namin yan iahon ang aming lambat. At ito naman ang aming huli sa dalawang gabi naming pagsapalaran sa dagat. Tatlong klase lang ang aming huli, tangigi, bansa at yung awa. At medyo okay-okay naman ang presyo ngayon at medyo bumalik na sa dati. At ito naman ang aming napagbintahan sa dalawang gabi naming pagsapalaran. O, di ba? Nakabinta kami ng twenty thousand at nagkaroon kami ng sideline na tig-iisang libo kada isa. At tingnan nyo ang kamay ng fisherman. Ganyan kahirap ang paghanap buhay sa dagat.